Ito daw ay, or ito daw ang pinakarason kaya madalas ay gustong galitin ni Chavit Singson ang taong bayan. Gusto niya magalit ang taong bayan sa nasa Malacanang, mag-resign si P B B M. At yun nga, para daw makalusot, para daw hindi malaman uh, na kinurap na itong si Chavit Singson ang kanyang lugar. Ah, sabit ka daw, tanda. Sabit ka ngayon. <laughs> Hindi daw makukulong. Noon sinabi ni Chavit Singson na hindi daw makukulong ang mga may pera. Tingnan natin ngayon. Hmm? Mukhang merong sasabit. Chavit Singson said the unfinished diversion road project in the province under his construction company no longer has funds to continue. Ito yung interview niya with Karen Davila. At talagang makikita mo yung um, uh, pagiging uneasy na itong si Chavit Singson dahil alam niya na nagsisimula ng tuwirin ng ating gobyerno ang mga katulad niyang baluktot, bumaluktot sa sistema, umabuso sa kapangyarihan. Hmm? Unfinished daw. Meron palang ganun, ano ho, yung um, unfinished yung proyekto dahil wala na, wala nang pondo. Di ba ang proyekto, nagiging isang proyekto after completion ng lahat ng aspeto nito? Una siyempre ay yung pondo. Dapat may sapat na pondo bago pa man yan simulan. Paano nangyari na walang funds daw etong, etong proyekto na ito? Naubusan daw ng funds. Ang lala, ang tindi. Naalala ko tuloy itong si Chavit Singson nung pumunta sa rally. Diba nga, sinisigawan siya noong mga tinatawag niyang asong ulul at bayaran. Eto siyempre yung mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Ganyan ang tingin ni Chavit Singson sa mga taong uh, discerning, nag-iisip ng maayos, tuwid ang kaisipan. Mga bayaran, mga asong ulul daw, sabi ni Chavit. Dahil nga pinagsisigawan na itong mga ito ng, ng mga nasa rally, na kurap at dapat ikulong si Chavit Singson. Eto na yan. You see? You see? Yung mga tao nasa EDSA noong September twenty-one, alam nila ang totoo. Alam nila kung sino ang kurap, alam nila kung sino ang malinis at sino ang hindi. At Mister Chavit Singson, isa ka doon sa mga hindi malinis. Okay na sana eh, kung hindi ka pa, kung hindi ka sana umeksena. Yung eksena mo na kuno ay may papasabugin ka, kuno ay dapat mag-resign si P B B M dahil kung hindi daw sa'yo, hindi siya mananalo. Yung mga ganong aspeto, yung mga ganong words mo. Sana kasi nanahimik ka na lang muna. Hmm. Kaya ayan, ang pinakadahilan kaya sumasabit ka ngayon ay dahil nagmalinis ka. Hmm. Yun yung masaklap, yung nagmamalinis ka. Pero ikaw pala yung pinakamarumi. <laughs>